Kung walay abuhan nga yuta, walay uling, di angay mabalaka, mga bayot. Basta kay naalay abuhan diri, mga bayot, nga musiga-siga ang kalayo, mga bayot. Aw abante gid ta diri. Nagsugba di kog talong dinhi sa ilang gasto, mga bayot. Ako nang gitusok-tusok ganina og toothpick, mga bayot, no aron dili mang buto. Kaniadto sa mong kabukiran, mga bayot, naman pud may sugba-sugba og talong. Pero nga mong madali kaniadto, mga bayot, og dili na siya lapwaan, mga bayot, isagol sa utan nga lawoy. Kay lami man gud po kay ni itusok no og una sa ginamos, mga bayot, pusan og sili, mga bayot, ng suka pod, aw lami na kay na namo kaniadtong sudanon. Nagtak-ang pud ko diri sa pikas, mga bayot, og soup ni Karina, mga bayot, nung usa ni kahiwa nga karning manok paahan, mga bayot, gipalit na ko ni, mga bayot, aron gamon og soup soup ni Karina, mga bayot. Pagkaluto sa karning manok, mga bayot, ako na ning gilunod ning bugas, mga bayot, nga akong gikislandaan. Flower rice ang ngalan aning rice sa mga bayot, no, gikan ni sa Thailand, mga bayot. Dugay na ko nagpinuyo dinhi sa planeta nga akong natungtungan, mga bayot, pero wa ako kakita, mga bayot, og naay rice diri nga made in the Philippines. Di man pud magsilbi, mga bayot, og katurang rice may ako ang ihimong lugaw-lugaw, mga bayot, no. Gapanit og carrots ang inyong silingan diri, mga bayot. Nakauli ko kaniadto sa Pagadian ba, mga bayot. Ang ilang carrots dito, mga bayot, ang usa ka buok murag twenty-five man siguro to, mga bayot, kay ang patatas usa ka buok, mga bayot, ug carrots usa ka buok, mga bayot, nakabayot man og singkwenta y singko. Mahal-mahal gyud ang carrots ug patatas dinha sa tuwa, mga bayot, no, pero diri, mga bayot, sa mundag season, mga bayot, bisag kada adlaw nila ni paliton, mga bayot, o kada adlaw nila ni ihaom sa ilang bubunlan, mga bayot, dili gyud mahal-mahal ang ila ang mga inaan klasihang mga gulay-gulay, mga bayot. Nay ubang bata dinhi, mga bayot, na di gyud mo kaon og pan, mga bayot, no. Ang ilang kanon, mga bayot, patatas kada adlaw gyud na, mas magbuntag udto hapon. Pero si Karina, mga bayot, mukaon na pud siya na, mga bayot, pero lugaw-lugaw mo na ko ba o pwede pud, mga bayot, himo og french fries, mga bayot, mukaon si Karina aron. Di man pud magsilbi, mga bayot, og ilunod ako ni diretso, mga bayot, sa kaldero, no. Kinahanglan pa gyud nako ning raspahon, mga bayot. Dili angay mabalaka, mga bayot, og maguol, mga bayot, kay og raspa-raspa lang, mga bayot, grabe kanindot ang ako ang mga kulamoy ana muduot. Mangutana mo ngano? Aw, ang inyong silingan kaniadto, mga bayot, gawa sa manglubuay kog mais, mga bayot, mambangguray po ni kaniadto og mais, mga bayot, ug mamungguray po ni kaniadto og kamanting ug di kamote, mga bayot, sa muntag magputo-puto. Human og banggod-banggod sa inyong silingan, mga bayot, gilunod na nako ni diri, mga bayot. Actually, mga bayot, ako ra ni inanion pagluto, mga bayot, kay lami-lami man po ni, mga bayot. Usahay, mga bayot, butangan ako nig butter, pero karong mga panahon na di na ako ni butang og butter, mga bayot. Inig ka bukal-bukal ani, mga bayot, akong ukay-ukayon, mga bayot. Gikan sa ako ang paglunod tanan ani, mga bayot, trenta minutos na ko ning pabukal-bukalon, mga bayot, no, aron maluto gid siya ba, aron malawot bitaw na iya ang lugaw, mga bayot. Sa tanang ganahan ni Karina nga kalanon, mga bayot, nga ako ang gibuhat-buhat kani gyud oy, di siya sumhan man sibag buntag udto hapon niya ning kanon, mga bayot, di gyud na siya magreklamo. Feel na ako, mga bayot, og di siya kakaon na ni sulod sa usa ka adlaw, mga bayot, murag hawang kay na iya ang tiyan. Ug nay lugaw-lugaw, mga bayot, naa pud ko diri oy panglanda-landa, mga bayot. Galanda ni ko dinhi, mga bayot, og mga vegetable, mga bayot, no. Wa na lang ta mo pakita, mga bayot, og giunsa nako na pagkulamos ug unsa gipagbutang nako ana, mga bayot, pero pahibaw-on ta mo, mga bayot, ug unsa giluto nako, unsa gilabog nako ana, mga bayot. Kanang karne, mga bayot, gibutangan nako ng turmeric powder, durog nga paminta, mga bayot, dayon asin.
Pero kaning uban, mga bayot, nga mga utanon, mga bayot, ang ako ang gibutangan na, mga bayot, asin ra gyud tawon. Wa na na ako nabutag edible, mga bayot, no, kay wa man pud gasinaw-sinaw dinha ang kanang kamatis, mga bayot, asin ra pud ako ang gibubuan na, mga bayot. Wala na ako daghana, mga bayot, kay kung ugangan, mga bayot, dili kayo mukaon og kamatis nga niluto ba, ganahan na siya og hilaw-hilaw, mga bayot. Duha ra ako ang gipadaplin dinha, mga bayot, gumikan kay ang ako ang kapikas sa ilong ug ako ang bayaw ra po'y mukaon ana samot na ning halang-halang, mga bayot. Pero kaning patatas, mga bayot, mukaon ang inyong silingan na nag-usa-usa, mga bayot, no. Kaning patatas akong paglasa, mga bayot, samot na og kanang karaan na bitaw, mga bayot, murag nabuos na bitaw, mga bayot, murag ra pud siya kamuti, mga bayot. Pero kanang bag-o-bag-ong patatas, mga bayot, kani bitaw murag bag-ong pangli, mga bayot, labo po na siya, mga bayot, pero lahi gyud siya og lasa sa ako ang panglasa, mga bayot, og katong karaan. Aron maluto na siya, mga bayot, ato sa nang takloban dinha nang ato ang landahan, no, moswag ta diri, mga bayot, sa ako ang panitonon, mga bayot, og panit-panit, mga bayot. Aw sisi ra kasi silingan, mga bayot, kay gawas sa man ang giyay ko kaniadto og mais, mga bayot, ako man po'y magpanit-panit og mais, mga bayot, sa motag buging, mga bayot. Dayon panitan na siya, mga bayot, din bahinon dayon, mga bayot. Inig uli sa mua, mga bayot, lubuon, mga bayot, then ibulad, mga bayot. Aw pagkaugma ana, mga bayot, sunod adlaw, mga bayot, ipagaling murag diretso na gyud tawon na bugas. Kanito sa mga kabukiran, mga bayot, murag balipay-lipay na may mga bayot ug makakita mig tapok ba og mananggian bitaw may mga bayot, tapos mangil man din mig hagdaw-hagdaw, mga bayot, niya katong tapok sa mais, mga bayot, sa mananggiay, mga bayot, nga nalimot og kuha, mga bayot. Amo na gikaingon, mga bayot, og hagdawon. Bita-bita, mga bayot, ay ako nang gipanitan, mga bayot, no. Lami unta nimo og tortang talong, mga bayot, buhat-buhat man ko kaniadto dinhi, mga bayot, og tortang talong, mga bayot, pero ang ending lagi, mga bayot, ako ra gyud nagkaon, mga bayot, kay naglibog sila, mga bayot, ngano kunong akong gibutangan og itlog. Ug ang ako ang bayaw pa mura kuno og mushroom og lasa. Wa man gud po na dinhi ning kalan-una, mga bayot, o wa na diri nilang putahiya ba naa ning kalan-una nga talong-talong, mga bayot, pero kanang butang og itlog o labugon og itlog, mga bayot, prituhon, mga bayot, wa na dire. Lami man po niyang, mga bayot, og labugon ni siya og tuno, mga bayot. Unya kay naa sila lubi dinhi, mga bayot, wa pud sila kaguran, mga bayot. Malisod pud og akong usap-usapon ng lubi, mga bayot, no, di na akong ipuga dinhi, mga bayot, di naman gyud na maayo. Gikuha ra na ako nag mga pungango dinha, mga bayot, no. Ay mo panayaway, mga bayot, og nganong gikinamot na sa iyong silingan ang ako ang gipangpudyot-pudyot dinha, mga bayot, kay kada adlaw ang ko gahugas, mga bayot, sa ako ang mga kakamutan, so wa gini germs. Sila mo kaon na ning talong-talong, mga bayot, di na kinahanglang butangan nimo nagsukag tuyo dinha, asin ra ang ako ang gibulubot ana. May labay ang pipila ka tuig o di ara. Luto na ning soup nga ako ang giluto-luto dinhi, mga bayot. Hauno na nako ni, mga bayot, karong taod-taod, mga bayot. Ako sa ning pangsarapon ning angay sarapon, mga bayot, og sarap-sarap ra, mga bayot. Aw sisiw kay na silingan kay gawasa mga lungay ko kaniadto og kalong, mga bayot. Aw manarapay man po ko kaniadto, mga bayot, og pait-pait. Humana din ako nagtimpla og asin, mga bayot, no. Okay ukayo lang ni sa iyong silingan dinhi, mga bayot, aron ma lawot-lawot gyud siya, mga bayot ba. After five minutes luto na gyud ni. Gidundan ako dinhi ang akuang gilanda-landa, mga bayot, luto ni gini siya, mga bayot. Unya nanawag ko sa akong kapikas sa ilong, mga bayot. kinse minutos pa kuno na sila muuli, mga bayot. So ako gipahinay-hinayan ang siga aning landahan, mga bayot, aron dili mapagod, pero luto ni kini tanan, mga bayot. Ready na gyud unta ni ibutang sa lamisa, mga bayot, pero magpaabot lang ko nila, mga bayot, kay mas maayo nang ibutang nako nga init-init pa, mga bayot, kay lami man gyud pud kaayo sa ako ang paminaw, mga bayot, ug ang ako ang mga kagupa mainitan ng ila ang pangbutang sa mga kalanon ba. Luto na po ni dinhi, mga bayot, karning baboy na siya, mga bayot, ha, nang ako ang gibutang-butang dinhi, mga bayot. Then kaning usa, mga bayot, gituyo na ko ni, mga bayot, kay ako mukaon ani karning baka na siya, mga bayot, wala na siya tambok, mga bayot. Dayon Kani atsan na siya, mga bayot, nga halang-halang. So diri ra taman akong warawara. Daghang salamat sa inyong paglantaw.